Ayan, so hello mga kasari, mga tindera. So, kumusta kayong lahat? Good afternoon. Welcome ulit dito sa ating sari-sari store. So, medyo matagal akong walang upload sa inyo kasi hindi tayo nakakapag-video. Sobrang busy natin. Kaya wala akong upload, di tayo makapag-update sa inyo araw-araw. Ayan, kaya ako nag-video ngayon kasi may i-unbox tayo. Ito, isang box. Ayan, various. Kailangan ko siya i-video para at least may update ako sa inyo. Tapos may upload ako kasi kailangan natin talaga mag-upload araw-araw. Kailangan ko kasi ng WH din, naghahabol din tayo ng WH para syempre ma-monetize din itong channel natin, di ba? Sino ba yung ayaw ma-monetize yung channel? So lahat naman tayo is gusto ma-monetize, di ba? Ito lang muna yung i-upload natin yung mga pinamili ko ngayong araw. So mag-unbox tayo sa mga nag-groceries natin. Ay, may ano pala ako, may mga chichirya pala ako. Andito sa likod, Super Crunch lang. Tapos pritong isda. Tapos asukal, ayan. Asukal, bumili ako ng isang sako ng asukal. Andun kasi sa likod yung asukal, kaya hindi ko na talaga maipapakita sa inyo yung asukal namin na isang sako. So, okay, so time check muna tayo. 3:15 na, so hapon na. So, kailangan na natin mag-video kasi maya-maya ay madami na naman yung bibili. Magiging busy na naman ang tindera ninyo. So, ngayon, unbox na natin para makapag-display rin ako ngayon. Para nga, mamaya hindi na ako mahirapan pag may bibili, baka dito sa loob ng box yung bibili nila. So, kailangan kasi may display natin kaagad yung mga napapamili natin. Kasi pag may bumili sa atin tapos wala tayong maibigay, kung andito pa, so di ba wala tayong maibibigay. So, sayang din yung benta. Di ba? So, pupunta sila sa ibang tindahan para doon sila bumili kasi wala tayong maibibigay sa kanila. So, kailangan kung may oras talaga na mag-display ka agad, so display na natin yung mga nabili natin ng mga paninda para mabili agad yung mga tinda natin ngayon. Para bukas, another, ano na naman tayo, makapamili na naman tayo bukas. Okay, so ayan, ilipat ko lang, baliktarin ko lang yung camera para mas kita ninyo yung ating groceries ngayong hapon. So ngayon pala ay April 4. Ayan. So ito yung tindahan natin ngayon, nakapag-display na. So may re-repack pa tayo na asukal. Ito yung status ng tindahan namin ngayon. Diba? Nakapag-display na tayo. Ayan, oh. Oh. Okay, so ayan, lipat ko lang yung camera para dito na tayo focus. Okay, so ayan, nandito na tayo. Kuha tayo ng gunting. Buksan natin yung ating na groceries. Isang box lang kasi hindi na ako nakapaglista ng iba pa. Ayan. May ire-repack pa kasi ako na asukal. So, kailangan ko na din madaliin ito para may display ko na at hindi na masikip dito kasi masikip talaga siya dito sa loob. Pag may mga karton pa talaga ako na nandito at dito pa yung isa. Siguro pangatlong araw na yan, di ko pa siya natatapos. So ayan, mga biscuit. Ayun to, mga cake pala, mga cake. Ayan, wait lang, may nabili ng mantika. Magtakal muna tayo. Okay. Yan. Okay, may customer tayo ng mantika.
Isang galon. Bibili ng mantika, isang galon. Ayan, balik tayo kasi may bumili ng mantika. Isang galon. Okay, so dito tayo. Ayan, meron tayong mga cake, Top Sarap, si Fudgee Bar, si Doey Donut, si Tops ay 10 pesos. Lagay natin dito sa baba. Ayan. Dami akong mga ganito ngayon. Kala ko kasi ngayon tupad, hindi pala. Ayan, so tuloy natin. So dito tayo sa Doey Donut. Si Doey Donut, 12 pesos ang bentahan ko nito. Kasi mahal si Doey. Lagay natin sa baba. Mamaya di-display ko yan kaagad. Ayan, si Doey Donut, Fudgee Bar, 10 pesos. Wala akong madadaanan. Lagay natin upuan. Yan. Yan. Fudgee Bar, limang Fudgee Bar. Yan. Ang isang box ng Fudgee Bar ay 10 piraso, same sa Doey Donut at sa Top Sarap. So, kinuha ko ay 5 lang kasi ano yun, wholesale price, kalahating box kasi pag lima. Tapos may Snowbar ako, tatlo. Yan, lagay natin dito. Si Snowbar naman ay 4, 5 piso. Tapos mga Creamy White. Ay, ko ito lang pala, kunti lang. Ang dami walang stock ngayon sa groceries. Dami-dami. Mga Creamy White, iba na pala yung packaging ng Creamy White, ganito na siya. Kaya lang parang konti yung laman. Ayun, pansin ko lang siya. Parang kumunti kaysa sa dati. Yan. Ano? Ano?
Parang butter coconut.
8. Butter coconut. Gummy, adi nga kuan. Gummy. Okay. Okay, ayan. May bumili ng gummy. May tinda kaming hipon. Ayan o, tag 10 piso. Ganito siya kalaki. Ayan. So, balik tayo dito. Yung mga Creamy White ko ay 15 pesos lang ang isa. Tapos, andito sa ilalim ay Blanca. Same, si Kopiko Blanca, 15 pesos. Lahat na yata ito, mga kape lang. Creamy White, kasi kalahating box si Creamy White, tapos si Blanca kalahating box din. Kaya medyo madami. Yung nasa ilalim ay puro na sabon na yun, powder, surf powder. Yan. Mga surf powder. Okay, so dinisplay ko muna yung mga tinapay. Ayan na.
Okay, so ayan yung mga Dowy, tas Tops, and Fudgee Barr. Dinisplay ko muna. Tapos yung mga kape, ayan na. Dito kasi sa baba yung mga kape namin na mga twin. Ayan. Puno na. Ito yung natitira dito ay mga Surf na lang. At saka dilata siguro yung ilalim. Ayan ang mga Surf powder. Madaming Surf powder kasi mabenta sa amin si Surf. 8 pesos lang si Surf dito sa tindahan. Tapos yung ilalim ay mga Youngstown sardines. Sobrang mabenta sa amin si Youngstown. Ito si Blue Bee. Yung mga Youngstown, red at saka green. Ayan, red and green, 25 pesos dito sa amin. Si Blue Bee naman ay 35. Ayan, ganito kalaki, 35 pesos. So lahat yan sa ilalim is mga dilata na. And ayan, meron tayo dito palang Ariel. Ayan, si Ariel ay 17 pesos ang isa. Ayan, mga dilata na po yan lahat. Puro sardinas at saka Blue Bee yung nasa ilalim. So ito lang yung laman ng nabili natin. Hay, yung resibo pala. Ay, hala. Ayan, balik tayo. Ay, naano ako. Nalisang, nalisang. Kasi yung resibo, hinahanap ko. Ayan, andito kasi daw sa loob yung resibo. Kaya kailangan ko ito buksan lahat kung andito yung resibo. Kanina ko, nataranta ako kasi nung, ano, dinala to ng labor dito, nandun sa labas namin is ganito na pa isa-isa. Kasi nakatali ito ng straw. Ayan, meron na kaming pritong bangus. So, bago lang si pritong bangus. Ito pala yun. Si pritong bangus at saka Super Crunch lang. So, kailangan ko siya tingnan lahat kasi yung resibo ay andito sa loob. Okay, so ito lang yung ano natin, mga nag-groceries ko ngayon. Yan. Ha? Ambot, anay. Wait, may na ano pala. Ay, nato na yung lista, di man. 704, ano kwarta nimo, Mama? Ah, 705, sige. Ano din ang mga lista ni Mama? Hala ka, asukar, waray pa rin ipak. Okay, so ayan mga kasari. So, yan lang muna yung vlog ko sa inyo. Nag-ano lang muna tayo, nag-unboxing, tapos magdi-display na naman tayo, tapos magre-repack pa ako ng asukal. May order pala sa amin na asukal, 3 kilos na tagwa 1/4. Yon. So, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Nag-unbox lang muna tayo or grocery haul ngayong hapon para syempre may upload lang din ako sa inyo. So, ayan, maraming salamat sa mga nanonood at nakasubscribe na dito. Kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, ayan, subscribe mo na yung channel natin. I-click mo na rin yung bell para updated ka sa mga bago kong video na i-upload. Okay, so ayan, maraming salamat sa mga kasari natin at mga katendera. Happy selling po sa inyong lahat. Bye-bye. Maupay na kulop. Bye-bye.